Yeah, kaya ito ng natural na
Ay, bet ko to, chillers. Yung mga ganyan. I love it. Doggy! Thank you. Good morning, chillers! Andito na kami ngayon sa pier ng Batangas. Going to Calapan, Mindoro. Siyempre, pag pumasok kayo dito, i-check muna yung sasakyan, yung loob ng sasakyan, yung tao, doggy. Yun yung talaga nag-check ng mga dala-dala namin. Tapos, tinanong ko na rin sila kung pwede magdala ng dogs next time. Pwede naman, kailangan lang daw ng complete papers ng dogs. Kaya, sino kaya ang papalarin sa next na maisasama ko dito? May binayaran po kami 300 pesos dun sa gate. Tama? Update ko kayo mamaya kung ano pa po yung babayaran at saka kung magkano po yung magagastos lahat-lahat. Dapat pala tinanong natin kung magkano magagastos kapag truck ang dala. Ang biyahe namin, 3 oras po simula sa Novaliches, Quezon City hanggang dito po sa pier ng Batangas. First time ko nga pala, chillers, makakasakay ng Roro. As in, ngayon pa lang talaga. Pati po si Itay, kaya sumama yan. So, yung next na babayaran namin ay
5,880.
Ayan. L300 ang dala namin ha. Tapos sopa. One set na sopa.
Dati libre pa yung nante, no?
So, balang gastos natin na ngayon ay
6,100.
Wala pa dyan yung sa driver at saka yung sa gas namin.
Wala pa dyan ang kain.
Wala pa yung kain. Para maging aware po yung mga gustong umorder po ng mga taga Mindoro. Bale yung 5,000 plus na yon papunta pa lang doon sa Calapan. So pabalik, ganun din.
Ganun din naman ako. Hindi, baka mas gumaan kasi wala tayong karga.
Oo, sige, sige.
Tayo na, nagkaklase pa agad tayo.
Hindi ito, Ricky, bangka. Ano ito? Building ito.
Saan ako?
Abanti mo na dapat.
<laughs>
Di ba ko ibigay at ako ito pag nila? Tapos puro lang yung mga ganyan.
Wala man chips. Ah, ito tayo. Kaya ko yung
Putang naman.
Hindi na ba yung
In addition to crew members and staff.
Ang bilis pala. Ng takbo.
Eh, siyempre, hindi mo pwede mabagal yan.
Mabilis siya. Ayan pa, picture-picture muna si Itay. Ang bilis pala ng takbo, no?
Hindi mo ito pwedeng mabagal, siyempre.
Hindi ka. Yeah, kaya ito ng natural na bangka. Yung 4 makina, kaya ito.
Tayo dito, medyo nakakahilo konti. Biyahe namin eh umabot na 2.5 hours. Ayan, andito na kami ngayon sa Calapan. Service, kailangan mo na. Yeah.
Kita kita.
Toyota ata. Toyota ata yun.
Okay.
Sino yung kumain?
Ay, nice. Sandali po ah. Ayan, sige.
Ayan, tinesting na ni Kuya, oh. Oh, pak! <laughs> Leather po yan ha, baka akala nyo tela yan. Napaka-bestseller po niyan sa amin. Marami po kaming kulay niyan, beige, maroon, black, medium gray po. Wala na po kaming light gray nito. Hanggang medium gray lang po. Dapat talaga light gray yung ilalagay namin dito. Buti na nga lang, si Ma'am Milet, pumayag na siya ng ganyan yung gamitin namin na kulay. Mas tag-match dito sa bahay. Compare po na light yung nilagay namin. Oh, ayan. So, ganda. Ito, bet na bet ko to. Oh. Saka yan, ang komportableng umupo dyan. Sa ngayon, pansamantala ganyan muna yung TV nila. Papalitan po yan, dito ilalagay pagdating nila. Bale, wala po pala dito sila, ma'am. Nasa California po sila. Ayan.
Alam niyo na ako.
Saka naglagay rin po kami dyan ng ventilator.
Galing na ho ng ibang bansa ho siya eh.
Ayan. Ayan.
Hindi pa, hindi na.
Humanap lang talaga kami restaurant.
Disclaimer lang po, chillers ha. Bago kami pumunta dito, nagtanong-tanong yan si ma'am kung ilan po kaming tao. Plano sana po niya kami pa kainin. Kaya lang po alanganin yung oras. Eh, yung kapatid niya po may mga inasikaso kanina sa church. Lang po kasi may mag-ano na hindi ba lang kami pinakain, ganyan-ganyan. Hindi naman po. Inalok pa nga po kami ng kape. Kaya lang, kakakain lang namin talaga. So, ito po, may pinadala si ma'am na ano. Meron pa to kanina, ba't tinago mo?
Bibigay ko kay Tito Ricky sa para maligo eh.
Ayan. So, meron pong binigay na sabon na Dove. Ayan, 3 peraso yan. At saka po mga dilata. Ayan. Thank you so much po, Madam Milet and kay Madam Beth. Ayan, sa mga, yung mga tao doon kanina. <laughs> Ayan, nabigas yan. Apat. Apat yung kinuha mo. Bagong ani po ito. Bakit po? <laughs> Sige, sige.
Walang
Ito yung bundle-bundle siguro, mga red bag. Yung mga red bag, red bag nga.
5:35 na ng hapon. Dumiretso kami dito sa Puerto Galera. Diretso pasyal na din.
Ay, sila. Eh.
Mga busog ang aso dito.
Dito ang pagkain ay ang one whole na fried chicken ay 750.
<laughs> Yung lugar kasi.
Sagang. Sagang mo.
Aba, marami ah. Okay.
Order ko yan.
Tay. Isa. 10:20 na ng gabi. Dito na kami ngayon sa Roro. VIP. Ayan, para makapagpahinga ng maayos. Makaidlip, ganyan. May additional lang ng bayad pag dito kayo.